Sobrang taas na ng video ko. Abangan nyo sa part 2. Meron akong isi-share na kwento na nilayasan ng Pinay ang isang Pakistani dito nakakakilala ng mga amo ko. Hi guys! Maglagay ako ng coconut oil sa buhok ko. Habang naglalagay ako ng coconut oil guys, ay sasagutin ko yung, oy sorry, sasagutin ko itong nag-message sa akin. Ano, tanong siya sa akin sa Messenger. Sabi niya, hindi na ba daw naghanap ng katulong ang mga amo ko? So, ayan guys, maglagay muna ako ng oil. At saka, itong oil pala guys ay galing to sa India. Kasi yung staff nurse ng amo kong lalaki nagbakasyon sa India. At sabi ng amo kong lalaki ay magdala dito ng coconut oil. Pure coconut oil to guys. Alam nyo ba yung lalagyan ng parang 1.5 ata na soda or yung soft drinks, 1.5 na ganyan guys, yung oil ang dinala niya dito. So ayan, naglagay ako ngayon. Very rare lang ako maglagay ng ganito guys. Siguro ngayong taon first time ko pa to naglagay. Nahawa kasi ako ni madam kanina. Nagpalagay siya sa akin ng oil. So sabi ko ay maglagay din ako. Yung oil na ginamit niya araw-araw guys ay binili sa tindahan, hindi coconut oil. Sa akin kasi parang effective tong pure coconut oil kasi dati naglagay na ako, sobrang ganda ng buhok ko. Minsan lang kasi namin ginamit yung oil kaya hanggang ngayon hindi pa siya naubos. Sinintipid ko siya guys kaya ganyan curly siya. Otherwise yung buhok ko talaga ay sobrang straight. Ito yung bagong tubo ng buhok ko, di ba straight siya. At ito na nga guys, yung tanong ni ate na hindi ba daw naghanap ng katulong, ng ibang katulong itong mga amo ko. Ang sagot dyan guys ay hindi na. Alam nyo ba, hindi na sila nangangailangan ng katulong talaga. Kahit ako, hindi na nila ako kailangan kasi nga, dati pa nung malaki na si Jenny, wala akong masyadong ginawa dito guys kasi hindi na madumi yung bahay kasi walang bata. Tapos sa pagluluto, yung amo kong babae talaga yung nagluluto. Ako lang yung taga-slice ng mga lulutuin niya. Otherwise, si madam talaga kaya niya yan magluto. Saka paglinis dito sa bahay, alam niyo yung bahay namin dito, nagrenta lang sila. So, sobrang liit lang, apartment lang, dalawang kwarto, isang sala, isang CR, isang kusina. Ganyan lang, sobrang liit. Tapos, yung mga labahin, hindi naman sila madudumi kasi palagi sila naliligo araw-araw. So, yung mga labahin ko, araw-araw din ako naglalaba. Yung mga labahin ko, walang mga dumi, yung mga abog-abog lang ba, mga ganyan. At saka yung mga kadalasan, mga uniform ng mga amo ko, itong kwilyo, yan yung madumi kasi naglalagay sila ng color. Araw-araw ako naglalaba para, yun, hindi ako matambakan ng mga lalabahin. Ang ginawa ko na lang dito ngayon, para akong caregiver ni madam, para akong beautician ni madam. Parang beautician ba tawag? Basta parang ganyan na lang yung ginawa ko guys. Ito na lang yung rule ko dito. At basta wala na akong ginawa masyado. Yung paglilinis ko ng bahay, kung magtrabaho dito, yung wala na yung mga amo ko, isang linisan lang ng dalawang kwarto, sala at saka CR. Hindi na ako aabot ng isa at kalahating oras. Matapos ko na yan. Ang ginawa ko na lang ay yung maglagay ako ng kulay ng buhok ni madam, maglagay ako ng oil, araw-araw, minamasahe ko yung paa niya at saka yung binti niya, tapos maglagay ako ng medisina sa likod niya, tapos magmassage ng mukha. Parang yun na lang yung mas marami akong ginawa guys, yung para kay madam na lang.
Yung sa bahay, wala na masyado. Kaya hindi na nila nangangailangan talaga ng ibang katulong. Nag-reply kasi ako noon na hindi na nangangailangan. Tapos meron na naman siyang reply na baka daw may kakilala yung mga amo ko. Nag-message sa akin ng ganyan guys na gusto nila yung mga kamag-anak ng amo ko, baka naghahanap daw nila ng katulong or kahit kakilala, mga friends, mga ganyan. Yes guys, marami. Pero hindi kami magre-recommend. Alam nyo kasi, ang mga tao hindi pareha ng ugali. Hindi lahat ng Pakistani kagaya ng mga amo ko. Alam nyo yan. At saka, kahit sa magkakapatid, hindi magkapareha yung mga ugali. Mas lalo na yung mga Pakistani, hindi pareha yung mga ugali. Kahit Kristiyano sila, kahit naman sa atin mga Kristiyano, hindi lahat mabait. So, gaya lang din nila, hindi sila lahat mabait. Nakaswerte lang talaga ako guys na itong napuntahan ko, ay, nako, wala na akong masabi pa. Sobrang bait. At saka hindi ako tinuring na katulong. Sasabi, sobrang taas na ng video ko. Abangan nyo sa part 2. Meron akong isi-share na kwento na nilayasan ng Pinay ang isang Pakistani dito nakakikilala ng mga amo ko.